Come in, Dad.
Nice.
<laughs> Thank you.
Anak, I just want to thank you. Pinagbigyan mo ako kay Connie. Sigurado din naman ako na makakatulong siya sa'yo dito. Minsan nga lang spoiled yan. Pero mabait din naman once you get to know her.
Well, Dad, just as long as hindi siya magdadala ng gulo dito, we get along just fine. Wala kayo dapat ipag-alala.
<laughs> Actually, Terrence, meron ako. At gusto kong paalisin mo siya dito. Si Anna Caruata.
Well, Dad, why am I not surprised by that?
Terrence, I'm just protecting you, anak. Pati na rin itong center. Hindi mo lubos na kilala yung babaeng yan.
Dad, kayo ang hindi nakakakilala kay Anna. Take it from me, Dad. She's a good teacher. At mahal siya ng mga bata. Ngayon po kung may galit po kayo sa kanya, please, huwag naman, huwag niyo ko idamay dito. At huwag ang center.
So, you know everything? Eh, bakit nandito pa rin siya? Terrence, I'm your father. At minsan lang ako humiling sa'yo.
At pinagbigyan ko na po kayo, Dad. Pinagbigyan ko na kayo na ipasok si Connie sa opisina ko. Dad, you know I love you. I respect you and I appreciate your generosity. Pero alam niyo naman, Dad, alam na alam niyo na kapakanan ng center ang uunahin ko. I'm sorry. I will have to stand my ground. Hindi po pwede umalis si Anna dito.